Aga pa nga lang at kakaligo ko lang at pawis na pawis na nga agad ako diyan.
Nandito nga si Tomato para sunduin kami.
At sila lolo nga daw ay naghihintay sa amin sa labas. Birthday ngayon ng lolo ko at may pupuntahan nga daw kami pagkatapos nila magluto.
Si tatay nga ay nabiyahe pa,
kaya pinagdala na lang namin ng pambihis niya. At eto na nga din tsinelas niya para doon na lang siya dediretso mamaya.
Sakay na kami dito kila lolo.
At eto nga si Tomato, todo hawak dito sa may pakwan.
Ay baka nga naman gumulong ay magagaruti pa.
Pababa na kami nito at muntik pang mabitawan ng pakwan. Mabuti na nga lang at nasa loob ng ating kamera. Habang nagluluto nga sila diyan, kami nga ni Tomato ang in charge sa pinsan namin. Mukhang nag-e-enjoy naman siya sa pag-aalaga namin sa kanya. Nagtulong-tulong na sila dito ng madali na. At tinawag na din kami para makapagbalat ng bawang. Ito ulit ang pinsan namin, pinapanood nga lang kami sa ginagawa namin. Nagsimula na nga kami magkarga sa jeep ng dadalhin namin. Anong hula nyo kung pasaan kami ngayon? Ito nga dala-dala ko ay nangangamoy. Kaya hindi ko na matiis na hindi silipin. At abang, walang kamatayan na naman. Pinagmamadali na kami diyan sa paghakot. At habang nagpapakahirap nga kami diyan, may isang tao naman dito na relax laang. Ay ano kaya iyon? Paalis na nga kami nito at ang kanin nga hindi matatalunan ng pusa. Sabi ni tatay, sa kanilang pwesto na nga lang daw ilagay ang manok. At baka nga daw hindi pa nakakalayo ay naubos na. Pati nga ang lumpia ay pinalipat na din sa pwesto nila. At nung makuha nga niya, pinag-alukan pa. Dahil mahal nga namin ang isa't isa, pasapasa na nga lang kami para matikman ng lahat. Hindi pa kami nakakalayo ay nagkauhawan na. At mabuti na nga lang at nadaanan namin itong mga buko girls. Matitikman ko na din ang nagtre-trending na buko dito. Ay aba, hindi ko ma-appreciate ang lasa. Dahil mas na-appreciate ko nga ang ganda ng mga nagtitinda. Ay nako, yan na naman tayo. Sabi ko sa inyo na birthday ngayon ni Lolo. Pero hindi nga kami kakain sa mahaling resto. At ang pupuntahan nga namin ay malayo sa wifi. Dito nga kami ngayon sa Baywalk ng San Nicolas. At tamang hanap lang kami ng aming mapwepestuhan. Dito nga sa napili namin, mukha nga siyang masukal. Pero parang niready talaga ang pwestong ito sa amin. Pamilyar ba kayo sa bungang ito? Sabi nga daw nila Lolo ay prutas nga daw ito. Anong tawag nito sa inyo sa lugar nyo? Marami nga kami nakitang ganyan dito. At tinikman pa nga yan ng lolo para patunayan nga na nakakain daw ito. Pero syempre ayoko pa nga din subukan. Mahirap na, wala pang ilang oras nung natikman to ni Lolo. Nagbaon din pala kami ng mga mesa dito. Kasama nga ng mga binuhat naming upuan. Dahil dito nga namin kakainin ang niluto nila kanina. Tamang upo nga lang ako dito habang nag-aakot sila ng gamit. Alas 12 na nung makarating kami dito. At tamang-tama lang para sa tanghalian namin. Ito yung view na makikita sa pinestuhan namin. At sayang nga lang dahil hindi kami makababa para nga makapagtampisaw ng kaunti sa dagat. Yung tampisaw na mababasa pati ulo. Sa mga kababayan ko, nakapunta na din ba kayo dito?
Madami nga nagdadaan ng sasakyan diyan at napapatingin nga sila sa amin. Siguro inisip nila bakit kaya sa sukal nagkakainan. Wala nang kung ano-anong orasyon pa. At kami nga ay diretsong kain na. Sa haba ng tiniis ko kanina ay hindi na ako magpapapigil pa. Biniak na nga din ni tatay itong pakwan na kaninang laging muntikan magpatak. Ganito nga lang kami mag-celebrate ng birthday. Kahit hindi ganong kagagarbong pinggan at handaan, basta kami magkakasama na bumubuo ng gantong kasayang karanasan. Nung makakain na ay ano pa, tamang kuya-kuy na nga lang ako din eh. At tamang kwentuhan na nga lang din sa kanila. At ari nga ang kahit saan mapunta ay laging babarek. Ay kahit mainit nga, hindi pwedeng walang paraan. Painit na nga ng painit sa pwesto namin. Kaya nagtingin-tingin si lolo ng aming malilipatan. Nung sabi nga ay okay nga daw sa kabila, ay nagtawidan na nga at ang mga gamit ay basta nang iniwanan. Ay, Diyos ko po. Nagtulong-tulong na nga kami diyan sa paglilipat ng mga gamit. At mukhang maganda nga itong bago naming napwestuhan. At may libre pa nga atang maiulam, ay Diyos ko po. Yan nga kaninang napwestuhan namin. At dito nga lang kami sa may tapat lumipat. At tinawid na nga din nila itong lamesang naiwan pa. Ako nga dito ay problemado sa paglalatag ng aking mapwepwestuhan. Meron din pala ditong puno ng aratilis. Sa tagal-tagal na hindi ako nakatikim, ay are pa naman ng paborito ko. Marami nga may ayaw dito. At para nga daw nakain lang sila ng lisa. Uy, may saunggoy ata at nakakain na ng lisa. Busog na busog na ako ng araw na to. At nasira na naman ang pautot-utot na diet ko. Sari-sari na naman nga ang nakain ko. Bukas nga ay pasukan na, baka magpururot pa. Tamang mukbang nga lang ako ng nakuha naming aratilis. At habang nagmumukbang nga ako diyan, ay may mga batang nakabike na nagdaan. At sabi nga nila ay umaambon na sa kanilang pinanggalingan. Hindi nga namin sila pinakinggan, kaya ito nga. Nung biglang patak ng ulan ay karibok na karibok. Kanya-kanya na nga kami diyan nagtakbuhan. At ang mga gamit nga namin ay hindi na maintindihan kung paano nga bitbitin. Mahabang oras na din ang naitigil namin dito. At kami nga daw ay uuwi na. Sa bahay na nga lang daw ari tutuloy. Guys, hindi ko na pala kayo napag-sharon kanina. Kaya ilalagay ko na nga lang sa comment section ang handa. Ay di kanya-kanya na lang kayong online sharon. Huwag kalilimutan mo pala like and share. Salamat sa panonood. Thank you, Lord.